Hi guys, good morning. So, uh, mag one week na hindi ako nag-harvest. Mostly si Habi ang nag-harvest ng ating gulay. So ngayon, mag-harvest ulit tayo. Actually, uh, konti na lang yung bunga ng ibang gulay natin kasi nga nagda-dry na sila dahil magfo-fall na. Nagsa-start ng lumamig dito. Kaya ayan, naka-jacket tayo ngayon kahit may araw pa. So ayan, mag-harvest na tayo ngayon. Samahan niyo ako.
So ayan guys, grabe ang laki na ng upo ano. So ayan, hopefully hindi na ito matanda ano.
Meron pang upo dito oh. Ayan. Ayan, humahabol sila. Grabe, ang dami ulit talong.
So ayan, hinarvest ko na din lahat ng talong basta pwede na. Tapos yung patola, may natira pa siyang bunga. So ayan, grabe ang daming bunga ng talong. Pati yung kamatis natin, ang dami pa rin niyang bunga. Ayan. Marami-rami pa rin akong nakuha. Actually, akala ko matatapos na dahil nga fall season na, tapos malamig na. So ayan. Tapos, kinuha ko pa rin yung bunga niya sa kabilang side. Marami-rami pa rin sa kabila. So ayan, tapos pati yung okra at meron pang talong dito na side. Ayan, kinuha ko na rin. Grabe, ang dami pa rin. Tapos may sitaw pa. Ayan. Kinuha na natin lahat ano, basta pwede nang i-harvest. Tapos yung sili, grabe ang daming bunga. Ayan oh. O, diba? Ayan, grabe ang dami niyang bunga. Ayan.
Ayan.
Tapos, meron pang sitaw dito na side. Ayan, tin-, kinuha ko na din. Ang dami pa rin. Akala ko wala na ito. Ayan, oh. Grabe ang dami. Tapos yung talong din natin dito na side, ang lalaki ng bunga. Hindi na harvest mag ilang araw na.
Tapos, ito guys.
Tapos ito na nga, oh.
Yan, malaki na yung ampalaya natin. May pipino maliit pa. Hindi pa natin yan kukunin. Ayun. May malaki. Ayan. Yan yung ating ampalaya. Hindi na ata lalaki ito. Ayan. Ayan, oh. Ito. Ayan. Kunin na lang. Ayan. Liit pa. Ayan. So ngayon, mag-harvest tayo ng ating sitaw.
Nung nag-harvest ako last week, akala ko tapos na magbunga yung sitaw dahil nga nagba-brown at yellowish na yung dahon niya. Pero ngayon, tingnan nyo, biglang nag-green ulit yung mga dahon tapos biglang ang daming bunga ulit. Grabe, akala ko tapos na. Kaya yan, ang sipag nilang magbunga. Tapos marami-rami pa tayong na-harvest. Tapos marami-rami pang baby. O oh, ayan, diba? Ang galing kahit malamig na.
Grabe oh. Tingnan nyo, ang dami pa ring bunga. Ayan. Oh. Lalo naman siyang nagbunga ulit. Ayan oh. Tingnan nyo. Last week eh, mamatay-matay na. Oh my God, guys. Tingnan nyo oh. Ang lalaki. Ayan. Grabe, ang laki oh. Ayan. Oh my God. Tingnan nyo oh. Grabe, ang laki.
Ito yung talong naman sa front natin, ano. So, ayan, marami-rami siyang bunga.
Tingnan nyo oh. Grabe, ang laki. Ayan oh. Super.
Sobrang dami kong na-harvest dito na talong, ano, halos mapuno yung maliit na timba na dala ko. Pero yung iba iniwan ko na para pang torta para malalaki pa lalo.
Ayan oh. Meron pa dito na side. Ayan oh, ang laki. Grabe, ang laki oh. Yung pipino, tatlo. Ayan. Tingnan niyo. Meron pa tayong sili dito. Kukunin natin ulit. Ay, natanggal. Oo. So, ayan. Harvest natin. Plus yung upo kanina. Ayan, grabe ang dami. So, isi-separate natin siya. Plus yung upo. Nilagay ko dyan sa unahan. Ayan, tingnan niyo.
So ayan guys, magsusorting tayo ng ating gulay para mahugasan na din natin at maikat natin, ano. So ang gagawin natin dito, dahil hindi naman na natin ito makain sa sobrang dami, ayun, ikakat natin siya tapos ibablanch lang natin siya sa mainit na tubig tapos palamigin natin bago natin ilagay sa ziploc. Dahil pag diretso mo ito ikat at ilagay sa ziploc tapos lulutuin mo later on, hindi na maganda, hindi na siya masarap. So anyway, ayan nga lahat yung na-harvest natin. Grabe ang daming talong oh, pati yung sitaw, ang dami pa rin. So ayan, dahil nga magwi-winter na dito, yung mga gulay natin mamamatay na yan sila dahil sa sobrang lamig. So ayan, yung best way na gagawin natin dito sa gulay. Dahil pag winter guys, sobrang mahal ng gulay dito sa Asian store, sobrang mahal, grabe. So ayun na nga, naisip ko na ayan, ikakat natin siya, lilinisin, tapos ibablanch nga natin, tapos ilalagay natin sa ziploc pag malamig na. So ayan, diba, para makasave tayo. Tapos lulutuin natin pag winter. Saktong-sakto ito guys, dahil sayang din kaysa masira lang. So ayan.
So, ayan guys, finally natapos tayo, ano. So, ayan, nalagay ko na lahat sa ziploc. Tapos may, may, <laughs> may, may nahulog. So, ayan, merong sobra. Hindi ko na ito binlanch dahil gagamitin natin ito. Kasi ito malaki na, so pwede natin iprito at itorta natin ito. Ayan. Tapos itong ampalaya, lagyan natin ng itlog. Tapos yung pipino, syempre, ipang snack natin yan. So, ito iniwan ko na. The rest, ito na siya. So, ayan. So, tatali lang natin siya. Ito na yung sitaw. Na-blanch ko na ito, ano. Tapos, ilalagay na lang natin siya sa freezer. So, ayan.
Yung kamatis pala hindi ko na siya na-blanch, kinat ko lang siya. Tapos yung sili hinugasan ko lang.
So, yes, finally, ayan. Yan na yung ating talong. So, meron tayong two, four, six, eight, nine bag na maliliit na kamatis, dalawang bag na okra, tapos yung sili, five na talong, tapos apat na bag sa sitaw. The reason why gumamit ako ng maliit para isang lutuan, alam mo yon, kasi pag nalagay mo siya sa malaking ziploc, kailangan mo i-defrost lahat. So maganda yung pagkakuha mo, yun lang yung gagamitin mo. So ayan. Yun lang. Bye! Thanks for watching, guys.